So yan guys, magandang magandang araw sa inyong lahat, no? Ay, bagong video at bagong upload na naman po sa ating YouTube channel. So yan guys, mag-aariya. So ngayong araw pala, mag-aariya tayo ng panggal at saka mag-ahatak. So baka na lang ninyo mamaya. So let's go. Guys, nandito na tayo sa spot, no? So nakatawid na tayo sa sapa. So yung mga panggal ko nakasabit. Yan, at saka yun sa kabila. So yan, meron na tayong pain dito. So yan guys, lagyan na natin. So let's go. Guys, tapos na yung 10 piraso na ano, na panggal, nilagyan na ng pain natin. Yan yung pain natin. Nakatali na lahat. Yan. Ito pa, yung siyam. Lagyan muna natin kasi yung iba nandun sa kabila. Medyo malayo-layo yung punta natin ngayon. So let's go guys. Yan guys. So lagyan muna tayo ng pain, no? Mahirap pala guys kasi nawalan tayo ng mahigit 10 piraso na panggal guys. Mayroong nakakuha. Talagang masakit yan guys. Isipin mo kahit 10 piraso lang mawalan sa'yo. Gaano ka nakalaki yung mawawalan sa'yo. Okay lang yung kumuha, walang pakialam yun. Pero kami naghirap. So kami pang nawalan ng hanap buhay dahil sa kanila. Ilang taon na tayo nag-aariya dito. Isipin mo mahigit 10 pirasong nawala. Tayong naghirap, silang nakipag pakinabang sa ating panggal.
Tapos na guys. So tali natin to at saka aalis. So let's go. So yan guys, tapos na tayo magtali. Yan. So ilatag natin to. So let's go. Tapos na tayo sa 10 piraso pa lang, no. Yan, yung last natin na may merong tali. So yan, yung hakutin naman natin doon, yung iba. So let's go. So kanina guys, yung 10 piraso natin andun, no, yung pang 10. So ngayon, meron tayong dala dito na 11 na piraso. Dagdag natin dito yan para maging 31 rito yung area natin. So yung tubig nandun sa baba. Dito tayo sa medyo mataas na area na hanggang maabot lang yung panggal natin. So area natin guys. So let's go. No, tapos na tayo nag-area. So baka sa dun yun sa yung bali yung 11 na piraso, hindi pala natin na area, baka naabot na doon ng tubig kasi medyo mababa doon na area. So sabi ko hindi na lang yun, hindi na lang natin yun i-area kasi lalim na. So naghanap na lang ako ng tuway. Marami ritong tuway guys. Yan guys, ito pala yung tuway natin na nakuha. Habang tayo nag-area, naghahanap tayo ng tuway para may pang-ulam tayo mamaya. Or pwede na natin maibenta, kaso lang kunti lang naman. At saka mura lang to. Tag 30 lang yung kilo niya. So total kunti lang naman. Ulamin na lang natin mamaya yan. So let's go guys, uwi na tayo guys.
2,000 years later.
No, dahil low tide na, aalis na tayo. So let's go. Sasakay na tayo ulit sa bangka natin para pumunta sa kabila. So let's go. So yun guys, uusong na tayo, nakausong na tayo sa tubig. Yan o, hanggang dyan yung tubig. Pasok na tayo sa loob. So let's go. Tingnan natin dito kung meron. Parang gumagalaw eh. Ah, meron nga isa. Yan o. Isa. So lagay natin. Ito meron din oh. Yan, yun.
Isang piraso rin ata. Ah, dalawa. Dalawa. Yan isa. Dalawang piraso guys. Ito meron. Lugmata at saka tatlong laman. Tatlong piraso. Yan. Yan, tatlong piraso. Ito pa. Meron mga laman dito kasi lumampas sa panggal yung tubig. Pero nandun sa kabila walang laman. Yan ang medyo malaki-laki yun. Yan, isa. Lagay natin to. Dahil sa maraming walang laman, so lipat naman tayo doon sa kabila. Yan. Doon naman tayo lilipat oh, sa kabila oh. Medyo nakakapagod. Sana maparami tayo doon sa kabila. Yan guys, hindi talaga inaabot. Hindi ito tubig. Itong panggal ko. So guys, oh. Sobrang liit talaga ng tubig. Ah, meron pang ahas. Putik na yan. Ayan oh. Ahas oh. Yan. Napasok yung ulo niya sa loob. Tinira yung pain natin. Yan. Meron ahas. Ay, nako. Yan guys. Balik. Kuwan ko na lang. Yan yung ahas. Ito na yung ahas oh. Bali, tinapon ko na lang. Pumasok kasi sa may panggal natin yan. Yan guys. Yan. Kawawa yung mga panggal natin guys. Hindi inabot ng tubig. Yan. Talagang maliit lang yung tubig. Bawi na lang tayo bukas guys. Yan guys, buti na lang dito inabot. Ayan, meron pa. Ayan. Uy. Ayan guys, apat na piraso. Ayan. Apat na piraso. Ayan guys. Tapos tayo rito na area. So doon naman tayo sa mababang area. Lipat naman tayo doon. So let's go. So yun guys, nandito na tayo sa mababa na area. Yan. Yung mga panggal natin. Yan. Yung pirasong laman. Yan o. So pasok natin. Yun guys. Meron pa tayo nakuha. Bali 10 piraso na lang yung atake natin guys. Wow, grabe yung tigas.
Yan. Yan, malaki. Malaki-laki din to. Yan na yan. Yan. Sarap nito. Kasamang maliit. So, ilagay na natin. Guys, meron naman tayong alimango. Ayan. Ito, apat na piraso, isang malaki. At saka dalawang segunda, at tatlong segunda. Yan o, malaki yung isa o. Apat na piraso sa isang panggal natin. So, lagay natin to. Guys. Yun. Yan, no. Tatlo. Dalawang maliit at saka isang malaki. Yan. Pasok natin to. Guys, isang piraso na lang yung natira. Last na to. Ito yung last. Last na nga, maliit pa yung laman. Yan, no. Isang piraso rin, maliit. So, hinila siguro yung pain niya. Kaya yan, no. Lumuwag. Yan, lumuwag yung lubid. Hinila siguro malaki. So, yun guys. So, yun guys, no. Dahil tapos na tayo mag hatak. Ito na lahat yung kuha natin. Yan, no. Nasa tatlo at kalahati lahat. Pero puro maliliit. At saka yung mga kulugmata. So lipat naman tayo sa kabila. Guys, nandito na tayo sa ano, kabila. Nakalipat na tayo. So yan guys, uwi na tayo. Hanggang dito na lang yung video. Maraming salamat.